Dalaga na yung mga batang nakita mo dati, mga anak nila.
Oo nga. No?
12 years old na.
Baby pa yun anak ni ano eh.
Joy tsaka ni Janice.
Oo. Ilang taon din ano. Dito na tayo. Sige.
Ano lang ang upuan? Dito, dito, dito.
Dito? Dito ba? O sa ganun? Doon. Doon tayo. Ah, awitin mo. Wala. Meron dyan? Sige, dyan na. Dito sa bilog? Oo, kasi patapos na naman siya. Sige, dali na. Maya, maya.
Ano nga?
Pwede ba yan dito? Ano ba? Number 4?
Number 4.
3, number 10, and 2, number 4.
Ayan. Si Ganggang daw talaga ang maglilibre sa aking mga Junakis. Thank you, Ganggang. Tea, tea bag tea.
Milk tea, hot milk tea.
Tea bag tea?
And 2, number 4. Hot milk tea ka rin dyan? Hot milk tea.
Wala bang tea bag? Tea bag tea, yaw? Oh, mag-thank you kay Tita Heidi.
Yeah. Thank you, Tita Heidi.
Thank you po.
Thank
Tita Heidi, thank you.
Ako, libre lagi o bagahan.
<laughs> Prada.
Walang filter yan.
Doon, doon, doon sa round. Doon.
Ano yun, may kanya-kanya lahat na kukunin?
Oo, kanya-kanyang kuha.
Ay, mag-ano na kayo. Ipunta na lang tayo doon sa... Oh, yun pala.
Doon ka na lang.
Ay, hindi. Kukuha ako ng ano, pagkain.
Oh, siya sa tulungan mo si Tita Heidi. Dito na lang? Dito na lang daw tayo.
Saan? Sa taas o doon sa view?
Aalis na rin yun.
Oo. Alis na rin yan.
Pag tayo maingay mo, aalis yan. Walang problema yan.
Malapit na. Ay, meron na nakaupo.
Oo, kanina wala. May naalam na may nakaupo.
Hindi, upuan na lang kasi.
Nes, dito ka, Nes.
Laban ka pala din.
Hmm?
Diba?
Upo ka na doon. Ano number, gang? 234?
Mm.
Antayin na lang natin. Wala pa.
2, 3, 2.
Oo, 234. Antayin na lang natin, gang. Eh, 23.
Kani, upo ka na lang doon. Kami na lang ni Joey. Yan, pa-picture si Joey sa Chinese.
Ay, pagmamalaki na.
Saan si Andun, nalayo, lumayo.
Hi!
<laughs>
Bakit ka na lang?
Umakap sa kuya.
Kuya ba yan? Yan ang bunso, di ba?
Oh, pero parang siya ang Hello!
Hi!
Hi guys! Hi! Mauna pa siya sa akin mag-upload.
<laughs> Lunes ka agad to.
Thank you!
Hi, Ganggang!
Yun pala si Ganggang. Biglang lumiit.
This way! <laughs> Sa? Ah, oo.
Si Joey, si Janine. Ay, hello po.
Oy! Samar siya.
Ah, Samar.
Oh.
Oh, let's go.
Santa Rita, Samar.
Ah!
Alay.
Eastern Samar naman.
Yan.
Sama na po kami. Pwede na ho kami maghiwalay-hiwalay kasi magkakasama na kami.
Hi! Hi! Tung Chung Disneyland. Yan, papunta na sila sa Disneyland. Lalabas lang kami kasi
Punta muna tayo sa Inspirational eh.
Oo.
Tapos diretso kami sa para makarating din sila doon.
O di sa hotel na rin. Pwede na pumasok sa hotel.
Dali, takbo.
May bata, may bata.
Ay, ay, dali, dali. Mami, mami. Mami, daddy, daddy. <laughs> Ah! Oh, nakaupo kami. Dito, dito. Ayun oh, sa ulo ni, ano, ni Rose. Picture kayo isa-isa dyan sa ulo.
Yan, yan, yan.
Oo.
Ay, ikaw yun sa ulo ko. Isa pa. Hindi. Uy, ano mo yung ulo mo? Isinter mo. Yan.
Bakit po ulo lang talaga, Tita Heidi?
Oh, isa-isa, dali.
Para putol mo naman yung ulo.
Hindi, yung ano. Sige, center ka sa gitna ka. Eh, tanggalin mo yan. <laughs> Yan. Oh, ikaw, ano, Joy. Palit kayo ni ate mo. Dali.
Ako din pati.
<laughs> Palit kayo, di dyan ka sa gitna. Dali. Gitna ka kay. Dali. Yan. Alis ka dyan, Rose. Alis kayo dalawa dyan. Ayan. I-center mo. Gitna mo yung ulo mo. Yan. Yan. Ikaw doon, dali. Takbo. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Yung ulo lang ni Mickey Mouse. Palit kayo, palit. Ay, di, doon ka. Dito. Aray. Aray, aray. Matanggal ang pantalon ko. <laughs>
Ang taba kasi natin, Joy.
Dali, Joey. Mamaya. Ayan, yan, yan, yan. Mamaya. Ay.
Basta dyan, te.
Pag umaraw, pag umano. Ba't ang dilim na? Nagre-reflect kasi yung mga ano eh, tao sa ano. Try mo nga, Joey. Kaso may mga tao sa ano mo. Ano?
Aga doon.
Usog-usog ka muna doon.
Usog ka dito.
Yan. Ayan. Ayan. Ayan.
Tita Heidi, batik na magka-picture maganda na.
Wala. Hindi na makita yung ulo lang talaga. Oh, yung ulo talaga. Yan.
Wala yan. Pugot.
Okay lang, may video naman.
Joey, Joey, isa ka dyan.
Alis ka dyan. <laughs> Aray, ang lakas ng dugo ko. Parang pala tayo. Oh, meron ka. Pero ano na lang. Hi. Umaga na, umaga na. Mamayang gabi na naman. Anong punta nyo? Anong gagawin nyo doon? <laughs> Wala lang.
Ayan, huminto na.
Ay, huminto na pala. Dito na pala kami. Ala, parang lakas ng ano ko. Ayan, yan, yan, ayan.
Okay na.
Tara na, Meme.
Weh, nasa ibang London na tayo, London.
Dito na kami. Ay, ang ganda pala ng Hong Kong. <laughs> Ay!
為保安全，攜帶行李或嬰兒車嘅乘客，請使用升降機。多謝合作。 Please use the lift if you are carrying luggage or baby pram. Thank you.
Oh, di ba?
為保安全，攜帶行李或嬰兒車的乘客，請使用升降機。謝謝合作。
Lakas ng dugo ko.
Duterte. Aray.